Nandito tayo kay Diyata Pares Overcooked. Titignan natin kung bibigyan niya talaga tayo ng cellphone.
Yung pangako ko sa kanya na bigyan ko siyang cellphone. Sige, ibigay natin.
Bilang!
1, 2, 3!
So yung guys, nandito tayo kay Diyata Pares Overcooked. Titignan natin kung bibigyan niya talaga tayo ng cellphone or wala lang. Kaya tara guys, would you mind?
Uy, sa hotdog to ah! Hotdog! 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 Hotdog!
Di mamaya na, mamaya na. Diyata, di ba yung sabi mo sa akin, di ba kaibigan kita, sabi mo sa akin, kaibigan kita. Kaya,
Actually, hindi talaga tayo magkakilala. Kasi bilang ano, sis kita, sabi ko sa kanya, tutulungan ko siya. Ayun, ngayon, yung pangako ko sa kanya na bigyan ko siyang cellphone, sige, ibigay natin.
Wow, sana all!
Ayan talaga, sobrang kaibigan ko talaga si Diyata Pares Overcooked. Kaya bibigyan tayo ng cellphone, guys. Kaya, game, nasaan na yung cellphone? Kung hindi siya sinungaling, kung hindi niya ako, ano talaga, hindi niya ako bibigyan ng cellphone. Pero ito alam ko, bibigyan niya ako. Would you mind?
Okay, itong cellphone na to, binili ko pa to sa Green Hills.
Maraming salamat.
Ba, para makapagsimula ka ulit. Okay lang yan, okay lang yan. Kasi ito, andito naman ako para bukod na makatulong sa'yo, makatulong sa mga tao. Kaya, ito, ibibigay ko sa'yo ang bago mong cellphone. O, sige na, wag na nga ibigay.
Sige na.
Anong cellphone
Ibigay mo na yan. Ibigay mo na sa akin yan, Diyata.
Okay.
Ibigay mo na yan, Ibigay mo na yan.
Pikit ka muna. Dito, dito. Pikit ka muna. Oh, pikit. O, kutongan nyo. Ah, pikit ka muna. Dilat. Ayan. Eh, binili ko pa yun sa Green Hills. Maganda yan.
iPhone.
Sobrang ano, sobrang maganda sa itats.
Bubuksan ko na.
Buksan mo na.
Ito guys, bubuksan ko na yung bigay ni Diyata Pares Overcooked. Kung totoo ba talaga to? Would you mind? Bilang!
1, 2, 3! Yeah! Diyata! Diyata!
Diyata! Wait lang, wait lang Diyata. Parang, ano to? Kala ko touchscreen iPhone. Bakit?
Cellphone. Kasi hindi mo naman kailangan ng mga natatats kasi baka sangla mo lang. Hindi ako nag-aano sa'yo. Kasi gusto ko lang ito para may makulkul kita, matawagan, para mas madaling magamit. Meron na yan, Lord. Go sir 50K.
Ang bait! Ang bait!
Yun guys, hindi masama yung ugali ni Diyata. Sadyang kupal lang talaga siya.
Tangina nimo.
Tangina mo, Diyata.
Otlo pa picture! Otlo picture!
Diyata!